Hello guys, welcome to this vlog. Uh, mayroon akong i-share guys sa inyo uh, para at least alam nyo. Tips lang to guys, tips for your safety lang sa bahay. Tips lang to guys. So mayroon ako i-share ito, tester guys, tester. So kailangan mayroon kayo nito sa bahay para safe. Halimbawa, naglilinis ka ng bahay, tapos may nakita ka na wire. Tulad nito, may nakita ka na wire. So, huwag basta-basta dadamputin ang wire, huwag basta-basta hahawakan ng wire. Baka live wire yan, baka makuryente ka. So, ito na yung gamit dun guys. Ito, yung tester. So, para malaman natin na na live ba ang wire yung hahawakan natin o hindi, so kailangan natin siyang i-tester gamit ito. So, I suggest na sana magkaroon kayo nito sa bahay para pang-testing safety. So, ganito kasi yun guys. So, ito, naka, nakasaksak ito doon sa saksakan. Tapos, uh, titingnan natin kung saan yung line sa dalawang ito, yung butas na to. So, titingnan natin kung saan ang line at saka neutral. So, madali lang yan guys, gamit ang tester na to. So, tutusukin natin ito. Tapos, ito, ground. Kapag umiilaw siya, iilaw ang loob, ibig sabihin, live ito. Ibig sabihin, may kuryente at huwag basta-basta hahawakan kapag umiilaw ito. So, it, itong isa, pag tusukin natin ito, pag hindi iilaw ito, ibig sabihin neutral siya. Ito yung neutral. So, line and neutral. Line at saka neutral. So, tingnan natin guys. Tusukin natin. Kapag ilaw, live siya, line siya. So, ito na guys. Yun. Kita guys. So, kita. Kita guys. So, Okay, continue tayo guys. Nag-skip ako dahil may may ano pa ako, may pinuntahan. Nag-skip ako. So patuloy tayo guys sa vlog na to. So tutusukin ko siya ganito. Tapos umilaw, ayan, umilaw. Ibig sabihin, ibig sabihin ang line na to, itong tatlong butas na to, ibig sabihin may kuryente na dumadaloy dito. So ang tawag dito ay line. Okay? Line, line or live. Live ang tatlong ito. So ito, ang butas na to, so wala, hindi umiilaw, ibig sabihin neutral. Ito yung neutral. So pwede mong hawakan ang line na to dahil neutral siya, walang ilaw, walang kuryente. So dito, meron. Dito, meron dahil connected lang yan, series lang yan. Itong tatlo ito, series lang yan, series. So umiilaw. So ibig sabihin live ito. So ganito yun guys. So halimbawa, halimbawa naglinis ka sa bahay ninyo, tapos yan, nakasaksak na yan guys, nakasaksak. So halimbawa, halimbawa naglinis ka sa bahay ninyo, ito nakasaksak na yan guys. Halimbawa, naglinis ka sa bahay ninyo, tapos may nakita ka na wire, tapos huwag basta-basta damputin. So i-test mo siya gamit ito para malaman mo kung may kuryente o wala. So i-test natin guys. Oh, ayan, umilaw. Ayan, umilaw. Ibig sabihin may kuryente. So huwag basta-basta hahawakan ito dahil ang line na ito, ang wire na ito ay live wire. So ganyan guys. So safety first. So i-test mo siya. Yun. Umilaw. Umilaw. Ibig sabihin live ito. Ito yung neutral, yung isa. Yun. Hindi siya umilaw guys. Yun, hindi siya umilaw. Ito, umilaw. Ito, hindi. Ito, umilaw. So, siya live. So, wag basta-basta hawakan. So, ganun lang yun guys. Mura lang to. Bili na kayo nito. Pang-test. Mura lang ito. So, maraming salamat sa panonood. Hopefully, nagbigay ito sa inyo ng kaalaman. Basic lang to. Hopefully, nagbigay sa iyo ng kaalaman at ang kaalaman na ito ang siyang magliligtas sa iyo. So guys, salamat sa panonood.